So yan nga mga kitsais, uh, walang pasok, kala ko walang pasok, I mean yung mga alaga ko kasi kaninang umaga is signal number eight.
That's
And uh, tapos tanghali is signal number three, bumalik sa signal number three kaya may pasok si Dengdeng. Inihatid namin siya sa, walang pasok sa school pero may activity sila kagaya ng English class. Si Charlotte naman nihatid ni Amo sa Chinese class. Dalawa sila ni Amo lalaki. Ay, naantay lang namin si Amo lalaki and then uh, susunduin niya kami, puntahan namin si, puntahan namin si, this is soap, puntahan namin si Charlotte and then kakain kami sa labas ng uh, pizza, sabi ni Amo.
that's just you. One, two. Oh, yes. I can more.
Kaya habang naglilinis ako, dumating itong, huy, this is the camera. Oh, cannot see you. Habang naglilinis ako, dumating tong uh, box. So, sabi ni Manteng, buksan daw namin.
Oh.
Habang inaantay namin kasi si Amo lalaki, magsusundo sa amin. And then bukas, Sabado is may pasok ulit sila. Uh, may taekwondo si Teng Teng and si Charlotte naman is ballet class. Diba kahit Sabado may pasok sila, back to ano ulit. Kaya sobrang busy, busy kami ngayon ni Amo babae kasi naghatid-hatid, sundo, hatid sundo, ang dami nilang activity. Minsan nga sabi ni Amo babae, maaga ka matulog ngayon, Cheche, kasi maaga naman tayo bukas, sabi. <laughs> Eh, pero ano naman, yung gising namin kapag may pasok si Charlotte is uh, alas sais. Dapat gising ako, tapos si, si Charlotte gising siya ng six thirty, six fifteen, ganun. Kasi seven o'clock andyan na yung bus, school bus niya sa baba. And then si Manteng naman is hapon, pero may mga activity din siya sa umaga, kagaya ng English class, kagaya ng uh, interview class, ganun. Niya, nihatid ko din siya. And hatid sundo din si Manteng sa school nila. Hindi na siya nag nag-school bus ngayon, si Charlotte na lang. Sabi kasi ni Amo is ano, uh, hindi na masyado yung ano daw. Pero masyado din naman madami yung ano activities ni ni Manteng. Minsan parang ako na yung nahihirapan sa kanila kasi parang, parang napapagod ba sila ba? Ako naramdaman ko yung pagod eh. <laughs> Paghahatid-hatid ba? Manteng, where are you? You say open this one and then you go there. I, why you wash your hands? I have a soap in your hands?
Yes.
Oh.
Oh, that's it is.
Oh, I will, I will open the big one.
Oh, my what is ones?
Uh-oh, that's no mine.
Kaya minsan kapag ano is, hindi na din ako minsan nag, uh, nag-edit ng video kapag gabi kasi kailangan ko matulog ba maaga.
I just fish, fish are alien. But alien.
Kasi maaga na yung pasok talaga ni Charlotte ngayon.
But alien. That's cool. Oh, my thing.
Mm. Uh, put there. Oh. Ay, heavy. You put there because heavy. Put there. I will put inside later.
That is so heavy.
Yes, so heavy, right?
I cannot.
Oh.
I am strong.
You're strong. You no need to carry that one because you you are ano, you coming short if you always carry a heavy that one. Okay? Put there, put there.
What? Lemon tea.
Want a lemon tea?
Yeah. What's so sour?
Yeah. Dami namang order ni Amo na Coke. <laughs> Si Amo, si Amo lalaki, tsaka ako yung nag-iinom ng mga ganito.
Where is the garbage? The garbage.
Si Amo naman sa mga juice, ganon yung mga bata.
Hey, garbage is hey.
Uy! Oh, don't put there, daga.
This is where.
Put here, then we go, we put in a outside later. Ano tong nabalot-balot ng ganito? Ah, soy sauce. Ah, sabi ni Amo, nag ano siya.
This is where.
This is out, I will put outside later. So, ayun mga kid size, mag-ano lang muna, ayusin ko lang to kay, whew, mainit, katatapos ko lang kasi nag-mop ng floor ba. Di ako naglinis kahapon, signal number ano.
I cannot go.
Where you go? You are so makulit, manteng, right? You say, bye-bye.
Bye-bye.
You say, so sige mga kid size, ayusin muna namin to. Say bye-bye, ma.
Bye-bye. Bye-bye.